So yun na nga guys, ito yung pilahan. Makikiususo tayo dun ha, para malaman ng mga bumabiyahe din dito kung anong gagawin, no? So ito yung iba-vlog din natin ito. Okay, fire.
Sabihin natin.
So ito guys, ito yung paano ang process ng mga requirements kung ikaw ay may biyahe papatawid ka ng Allen. Galing ito sa Matnog. Ito po pala ang unang station ng traffic para po sa kanilang mga protocol. No? Ito po ay Station 1. Station 1 to. So ang Station 1, dito mo ipapakita yung ORCR mo sa truck.
CR nandiyan dyan din. Ito, di ba?
Tapos driver's license.
Hindi, wala dyan. Hanapin ko na lang dyan.
Ipapakita mo dito para bibigyan ka ng papel. Ito po pala ay
Yan, ito po, pila.
record nila. Lahat ng patawid papuntang Allen, kailangan may record na nanggagaling dito sa Matnog. So ito po yung
Hanap po, driver's license saka ORCR po.
Ang kailangan po dito Para mabigyan ka ng papel at para mabayaran mo doon sa Station 2, kailangan nila dito ng ORCR, tapos driver's license, tapos pangalan ng kumpanya or trucking.
Sa kubo.
Ayun, para bibigyan ka na nila ng papel na pipill upan mo.
Hanap ORCR.
So may ibibigay sa atin dyan guys, no? Mga idol, mga kabady. Ayan. I-representa mo yung mga kailangan nila para bibigyan ka ng papel. Ayan yung papel. O, ayan, o. Hawak-hawak ko na yung papel. Yung papel na yan, guys. Yan. Pipill upan mo yan. Nakasaad dyan yung plate number ng truck mo.
Doon kami guys sa station 2 sunod.
Ano yan? Detalya.
Station 1 kasi yan, guys.
Detalye. Detalya. Detalye yan, guys.
Station 2 pagka
Oo. Doon sa patawid, no? Yan, katulad niyan, anong truck, anong plate number ng truck mo, Ganito ang ano, no?
Sinong
pangalan ng driver, pangalan ng kumpanya. Yan, pipill upan mo yan guys. Bago ka pupunta ng Station 2.
ORCR.
So, okay.
Tapos, cellphone number
So, ayang ano na yan,
driver. Tapos tinatanong dyan kung ano yung pangalan ng kumpanya.
Yung papel na yan, kailangan pill upan mo siya, tapos titingnan. May Titingin yan guys, sunod na kubo-kubo na yan.
May record na sila. Punta kayo Doon na sa Station 2. Yun na yung parang holding area nila doon na magbabayad ka. So, malalaman natin, no, kung anong kung anong magiging kalakaran doon.
Guide na rin sa inyo kung ano yung gagawin niyo doon sa
So, i-vlog natin yan guys para may idea kayo, no?
Ayan, guys,
Para may mga idea yung mga tatawid dito sa Matnog papuntang Visayas at saka Mindanao para magkaroon kayo ng idea. Okay? So yun guys, abangan yung sunod na kabanata, Station 2.
Idea kayo kung paano po ang proseso sa biyahe pagtatawid sa
Station 2.
Matnog to Allen.
Station 2.
Kami po, singit sa pila, yung number dalhin sa station.
Station 2 po.
Pila pa lahat yan.
Ah, okay po.
Opo.
Pagdating doon, park ng maayos, punta po ng station 1 para magparesibo. Pag may resibo na, pasok po tayo kay
Kanan kami dyan, sir, no?
Opo, kanan. Dito lang, sir, sa blue lane, ha?
Okay, thank you, sir.
Salamat po. Station 2.
Right.
So, ayan na yan guys, no? Yan na yung station 2 guys, no? Bitbit niya yung papel, yung pinipill upan natin. Yung detalye, saka mo ipasok Sa window 1.
Pwede siguro?
Yan yung process yan guys.
Pwede siguro, tol.
Doon sa lahat na mga babayaran mo. Doon
Sige na tayo.
Ayun.
Sa pagpasok mo ng barko. So may mga babayaran ka dyan. Yung ticket para sa barko, ticket para sa passenger, tapos terminal fee.
Followers natin.
Ayan. Oops. Andyan, nakilala tayo dyan guys. Nagpa-shoot si ano, si Idol, si Buddy.
Tapos na tayo nagbayad ng ano, ship.
No? Nakilala, Nakakakilala sa atin.
Yung ano na lang. Sa passenger.
So thank you, Buddy, ha. At kahit papaano nakilala mo ako.
Konti lang ngayon, no?
Salamat po. Shout out po sa'yo.
Awa ng mahal na Panginoon, konti lang. Hindi katulad nung nakaraang araw lang talaga puno rito.
Yan guys, yung station 2.
Mga stranded ng 3 araw.
Yan. Diyan mo lahat ipaprocess bago ka pumasok doon sa pantalan. Kailangan tapusin mo muna lahat ng bayarin yan dyan. So, nakaraang araw puno daw yan dyan. Ito, umulit pa si Idol. Ayan. Yan, para ano, Bisaya din yan. No, shout out po, Dol. Ingat lagi. Amping sa biyahe kanunay. Yan, lahat ng ipaprocess dyan yon sa station 2.
Passenger, no?
Pag matapos na po natin dyan bayaran lahat, pupunta na po tayo doon sa pantalan.
So, ayun na nga guys, no? So, ganito ang proseso nila guys. Una, yung Station 1, ito yung ibibigay sa'yo. Ito, ito. Pipill upan mo siya para doon sa Station 2. Pagdating doon sa Station 2, pagdating sa Station 2, ito na yung mga bayarin guys, no?
Yan na yung mga bayarin guys doon sa Station 2.
Yan, lahat na yung ticket na yan. Yan, doon yan binabayaran, doon yan pinoproseso sa Station 2, lahat na yan.
Official cash ticket. Yan, bayaran na. May mga resibo naman.
Yan, andyan yung passenger fee, andyan yung terminal fee, at saka yung truck mo.
Bayaran na. Ito, fee. Ito naman, sa tao.
Yung ticket para sumakay ka ng barko.
Tag-30 yung tao doon. Tapos, ito yung pinaka-ticket nyo sa.
Ayan guys, so paalala, yung passenger may bayad din po yon, no?
So, yun guys.
Driver at saka kung pahinante, ilan ang pahinante mo, yan, may bayad din yon.
Station 1, ang kailangan, driver's license, ORCR ng truck.
Okay?
Eh, ito'y ano lang, kumbaga, bilang vlogger, concerned citizen na rin para doon sa mga tatawid ng kabilang isla. Paalin. Okay? So yun guys, Bitiranong Byahero, no? Yan. Abangan natin ulit ang sunod na kabanata. Fire! So tara! Pasok na tayo guys! Meron na tayong pagkain dyan. May kanin, meron tayong ulam, may kilawin, merong lechong kawali. Pwede na tayo doon sa loob magpahinga.
So ayan na guys, tapos na tayo lahat, no? Station 1, anong kailangan? Kailangan ng ORCR, driver's license. Okay? Para makakuha ng papel na pipilapan. Pag mapilapan, proceed to Station 2. Tapos, pagdating sa Station 2, bayaran doon lahat ang dapat bayarin. Pagkatapos po doon sa Station 2, nabayaran mo na po lahat, yan na po yan yon.
Pasok tayo guys.
Papasok na po tayo ng pantalan. Ngayon, ang diskarte, bago pumasok sa pantalan, nung naglalakad ka pa lang sa Station 2 ng mga bayarin,
Dapat yung kabayan dito sa
Timing, no?
yung pahinante mo, palutuin mo na kaagad ng mga pagkain ninyo.
banda rito, no?
Kasi, pag pumasok na kayo dyan sa pantalan, bawal na po magsaing dyan, bawal na po magluto dyan. So, kung gusto nyo magtipid-tipid, so nagluluto tayo, so gagawin nyo na doon habang nagpa-process kayo ng Station 2. Tama-tama, pag matapos na yung process ng Station 2, nabayaran na lahat, tapos na rin kayo magluto. Kailangan pumasok kayo dyan sa pantalan. Pag nagtipid-tipid kayo, meron na kayong nakahandang pagkain. Kasi po, yung barko dyan, hindi naman kaagad-agad na darating. Yung iba, darating din, andyan na, naghintay na sa truck na sasakay. Ayon, okay yun. Pero, magugutom pa rin. So, kailangan meron talagang pagkain ng nakahanda.
Sir!
Okay guys, kasi bawal po dyan sa loob ng magluluto.
Diretso kami, sir.
Pag once na nandyan ka na sa loob, bawal po dyan magluluto.
Thank you.
So ito guys, tips lang po ito ni Bitiranong Byahero para
Guys, no? So, diretso tayo.
Pag lumabas pala, liliko dito sa kabila.
sa ating pong kapakanan o
Kumakanan. Di ba May mga bus doon.
Ito, pre. Avoid ng magugutom ka, di ba?
Hanapin na lang, hanap na lang tayo dito na
So, ito, bigay tips lang to ni Bitiranong Byahero.
pwesto. Ayun, oh.
Okay? Sana po nakatulong.
Paradahan dyan.
So ngayon, papasok na tayo ng pantalan. Ngayon, ang barko dyan, darating 2 to 4. Ngayon, umaga pa po kasi yan nung pumasok kami dyan.
Alam ko, ang mga tao doon papasok.
So, dyan na lang po namin hintayin sa loob ng pantalan.
Kasi ano yun yan eh.
Kasi nga po, meron na po kaming mga pagkain.
Pero paano na pala to? Bago na? Bago na?
So, darating yung barko, at least nandyan na kami. So, ayan na yun guys, yung Port of
Guys, nandito na tayo sa loob ng port area. <laughs> Hasta la vista. Malalim to, pre.
Matnog. Okay? So, walang iba tayong pantalan dyan guys na patawid tayo doon sa Allen, kundi Matnog lang. Sa Matnog, marami po. Pagka dating natin sa Matnog naman, tatakbo na naman tayo ulit. No? Doon sa kabilang tawid, Pasurigao, marami pong pantalan doon. May Liloan, may Padre Burgos, may mga pantalan po doon. So dyan po, pag galing Maynila, wala po tayong ibang port na mapupuntahan, kundi Matnog Port lang po.
Tayo, para maganda view. Yun, no?
So ayan. So yun sa mga kapwa ko na truck driver na may biyahe at first time o wala pang idea na patawid ng
Ano maganda sa tutok view. Kaso pa baka pahirapan lumabas mamaya.
Yung sa gilid.
Visayas, galing po ng Luzon. So ayan po guys, sana po makatulong.
Para maganda view, no?
Yes, of course.
Yan po yung diskarte, no?
Yes.
Yan po yung proseso nila para makasakay ka ng barko. Okay? Sana po nakatulong. Ayan na po guys. Diyan sa loob, malawak yung paradahan nila dyan. Waiting area para po sa barko na sasakyan nila na darating. Kung wala pa po dyan. So guys, ito po si Bitiranong Byahero. Lagi pong nagpapaalala guys. No, eh, pareho po tayo driver. Wala po tayong ibang masandalan kundi ang mahal na Panginoon at ang Amang nasa langit po.
Ano pala yun dyan, pre? Bagsakan ng isda.
Tambakan.
Yung gilid. Yung gilid dyan, oh.
Manalangin po tayo lagi para po sa ating kaligtasan sa biyahe natin.
Kaya pala paskat. Kaya pala paskat, pre, oh.
Naway gabayan po lagi tayo ng mahal na Panginoon, ng may kapal.
Bawal yata, eh.
At ligtas po ang lahat ng biyahe natin para po sa ating pamilya. Opo, lagi pong tandaan guys, ang trabaho po natin ay pangpamilya, hindi po pangkarera. No? So ingatan po natin yung sarili natin kasi po, wag naman po sana pag may mangyari sa ating hindi maganda, kawawa po yung pamilya natin na umaasa po sa atin, lalo na yung mga anak natin. Diba? So guys, ingat lang po tayo lagi. Ito si Bitiranong Byahero guys. Saludo po ako sa lahat ng Pilipino driver, kahit sang sulok man ng mundo. Okay, basta't Pilipino, basta Pilipino, magaling yan. Okay guys, God bless po. I love you. Okay.
Ayan na po. Goodbye po.